Makakasurvive ka ba sa bumabagsak na elevator? Tips para makaligtas, alamin! Karamihan sa atin, araw-araw sumasakay sa elevator, sa opisina, train station, malls at sa marami pang lugar. Pero kung bigla itong bumagsak mula sa napakataas na palapag, alam mo ba ang gagawin para makaligtas? Paano nga ba makakasurvive sa biglaang pagbagsak ng elevator? Tara, alamin natin yan. Cliche man kung pakinggan, pero ang una mong dapat gawin ay maging kalmado at i-press ang alarm o emergency button. Mabilis mo ring pindutin ang lahat ng floors buttons sa elevator. Posibleng mayroong emergency power ang elevator na makakapigil sa pagbagsak nito. Kung nagawa mo na ito at hindi pa rin tumigil sa pagbagsak ang elevator, huwag magpanik. Kung mag-isa ka, ang best option mo ay humiga. Sa ganitong paraan, walang madadag-an ng bahagi ng iyong katawan dahil pantay na madidistribute ang force ng impact. Kung may mga kasama ka naman, kailangan niyong sumandal sa elevator wall o kumapit sa handrail at i-bend ang inyong mga tuhod na parang nakaupo. Mababawasan ng ganitong posisyon ang impact ng pagbagsak. Kung palagi kang sumasakay rito, hindi ka dapat matakot dahil karamihan sa elevators ngayon, mayroong special technology upang maiwasan ang ganitong malalang sitwasyon. Gayunman, hindi masama kung alam mo ang gagawin sakaling mangyari ang ganitong aksidente. Ikaw, mayroon ka bang idadagdag na tips para manatiling ligtas sa elevator?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.